Tingnan natin ang salita ng Diyos sa First Corinthians chapter twelve verse twelve.
고린도전서 십이 장 십이 절의 말씀 함께 바라보겠습니다.
Sapagkat kung paanong ang katawan ay iisa, at marami ang mga bahagi, at ang lahat ay bahagi ng katawan.
몸은 하나인데 많은 지체가 있고 몸에 지체가 많으나 한 몸임과 같이 그리스도도 그러하니라.
Bagamat marami ay iisang katawan, gayon din si Kristo.
십삼 절의 말씀을 보시면 우리가 유대인이나 헬라인이나 종이나 자유자나 다 한 성령으로 세례를 받아 한 몸이 되었고 또 다 한 성령을 마시게 하였느니라.
Sapagkat sa pamamagitan ng isang espiritu, ay binautismuhan tayong lahat tungo sa isang katawan, maging Hudyo o Griego, mga alipin o mga laya, at tayong lahat ay pinainom sa isang espiritu. Sapagkat ang katawan ay hindi iisang bahagi, kundi marami.
몸은 한 지체뿐 아니요 여럿이니 만일 발이 이르되 나는 손이 아니니 몸에 붙지 아니하였다 할지라도 이로 인하여 몸에 붙지 아니한 것이 아니요 또 귀가 이르되 나는 눈이 아니니 몸에 붙지 아니하였다 할지라도 이로 인하여 몸에 붙지 아니한 것이 아니니 만일 온몸이 눈이면 듣는 곳이 어디며 온몸이 듣는 곳이면 냄새 맡는 곳이 어디뇨 했습니다.
Kung sasabihin ng paa, sapagkat hindi ako kamay, ay hindi ako sa katawan. Hindi sa kadahilanang ito, ay hindi na ito bahagi ng katawan. At kung sasabihin ng tainga, sapagkat hindi ako mata, ay hindi ako sa katawan. Hindi sa kadahilanang ito, ay hindi na ito bahagi ng katawan. Kung ang buong katawan ay mata, saan naruroon ang pandinig? Kung ang lahat ay pandinig, saan naruroon ang pangamoy? Hindi nila maaaring gawin lahat ang parehong gawain.
다 같을 수가 없더라는 겁니다.
Ang mga gumagawa ng boluntaryong gawain ay dapat na gumawa nito ng buong puso.
봉사하는 사람은 봉사하는 일에 성실을 뭐든지 사랑을 가지고 자기의 맡은 일을 하게 될 때 많은 좋은 결과가 있을 것을 설명을 하고 있습니다.
Ipinaliwanag ng Biblia na pag ginawa ng isang tao ang gawain niya ng may pag-ibig, tatanggap siya ng maraming magagandang resulta.
십팔 절에 보시면 그러나 이제 하나님이 그 원하시는 대로 지체를 각각 몸에 두셨으니 만일 다 한 지체뿐이면 몸은 어디뇨?
Magpatuloy tayo sa verse eighteen. Subalit ngayon ay inilagay ng Diyos ang bawat bahagi ng katawan, ang bawat isa sa kanila ayon sa kanyang ipinasya. At kung ang lahat ay isang bahagi, saan naruroon ang katawan?
이제 지체는 많으나 몸은 하나라.
Subalit ngayon ay maraming mga bahagi ngunit iisa ang katawan.
눈이 손들어 내가 너를 쓸데없다 하거나 또한 머리가 발들어 내가 너를 쓸데없다 하거나 하지 못하리라.
Ang mata ay hindi makapagsasabi sa kamay, hindi kita kailangan, at hindi rin makapagsasabi ang ulo sa mga paa, hindi ko kayo kailangan.
이뿐만 아니라 몸에 더 약하게 보이는 지체가 도리어 요긴하고 우리가 몸에 덜 귀히 여기는 그것들을 더욱 귀한 것들로 입혀주며 우리의 아름답지 못한 지체는 더욱 아름다운 것을 얻고 우리의 아름다운 지체는 요구할 것이 없으니 오직 하나님이 몸을 고르게 하여 부족한 지체에게 존귀를 더하사 몸 가운데 분쟁이 없고, 하나님의 뜻이 바로 이겁니다.
Sa halip, ang mga bahagi ng katawan na wari mahihina, ay kailangan. Ang mga bahagi ng katawan na inaakala nating walang kapurihan, ay pinagkakalooban natin ng higit na kapurihan, at ang mga kahiyahiyang bahagi natin, ay siyang lalong pinararangalan, na ito ay hindi kailangan ng mga bahagi nating higit na magaganda. Subalit binuo ng Diyos ang katawan at binigyan ng higit na kapurihan ang bahaging may kakulangan, upang huwag magkaroon ng pagkakagulo sa katawan, kundi ang mga bahagi ay magkaroon ng magkatulad na malasakit sa isa't isa.
우리는 전부 몸의 그 지체인데 몸 가운데 분쟁이 있는 것을 가장 그 원치 않습니다.
Ito ang kalooban ng Diyos. Tayong lahat ay bahagi ng katawan, ayaw ng Diyos ng anumang pagkakabahabahagi sa katawan.
몸 가운데 분쟁이 없고 오직 여러 지체가 서로 같이하여 그 다음에 어떻게 하라고요?
Huwag magkaroon ng pagkakagulo sa katawan, kundi ang mga bahagi ay magkaroon ng, ano?
서로 돌아보게 하셨으니 만일 한 지체가 고통을 받으면 모든 지체도 고통을 함께 받고,
Magkatulad na malasakit sa isa't isa. Kapag ang isang bahagi ay naghihirap, lahat ay naghihirap na kasama niya, hindi ba totoo ito? Pag ang ating kamay ay nasasaktan, ang lahat ng bahagi ng ating katawan ay nasasaktan na kasama nito.
세상 참 그렇죠. 손이 어디 그 삐어서 아프다고 하게 될 것 같으면 전부가 다 고통을 같이 느낍니다.
Lahat ay naghihirap na kasama niya, o kapag ang isang bahagi ay pinararangalan, sama-samang nagagalak ang mga bahagi.
모든 지체도 함께 고통을 받고 한 지체가 영광을 얻으면 모든 지체도 함께 즐거워하나니 너희는 그리스도의 몸이요 지체의 각 부분이라.
Kayo nga ang katawan ni Kristo, at bawat isa ay mga bahagi. At ang Diyos ay naglagay sa iglesia, unay mga apostol, ikalaway mga propeta, ikatlo'y mga guro, saka mga gumagawa ng himala, saka mga kaloob ng pagpapagaling, mga pagtulong, mga pamamahala, at iba't ibang uri ng wika.
하나님이 교회 중에 몇을 세우셨으니 첫째는 사도요, 둘째는 선지자요, 셋째는 교사요, 그 다음은 능력이요, 그 다음은 병 고치는 은사요, 또 서로 돕는 것과 다스리는 것과 각종
Lahat ba ay mga apostol? Lahat ba ay mga propeta? Lahat ba ay mga guro? Lahat ba ay mga manggagawa ng mga himala?
Lahat ba ay may mga kaloob ng pagpapagaling?
방언을 말하는 것이었느냐? 다 사도겠느냐?
Lahat ba ay nagsasalita ng mga wika?
다 선지자겠느냐? 다 교사겠느냐?
Lahat ba ay nagpapaliwanag?
다 능력 행하는 자겠느냐? 다 병 고치는 은사를 가진 자겠느냐?
Subalit pagsikapan ninyong mithiin ang higit na dakilang mga kaloob.
다 방언을 말하는 자겠느냐?
At ipapakita ko sa inyo ang isang daan na walang kahambing.
다 통역하는 자겠느냐? 너희는 더욱 큰 은사를 사모하라.
Kung gayon, ano ang ipinakita sa atin ng Diyos sa chapter thirteen?
내가 좋은 길을 너희에게 보일 것이라 하시면서 십삼 장에 뭘 보여주었습니까?
Ipinakita niya sa atin ang pag-ibig. Tingnan natin muli ang verse twenty-four.
사랑을 보여주셨거든요.
Na ito ay hindi kailangan ng mga bahagi nating higit na magaganda, subalit binuo ng Diyos ang katawan, at binigyan ng higit na kapurihan ang bahaging may kakulangan, upang huwag magkaroon ng pagkakagulo sa katawan, kundi ang mga bahagi ay magkaroon ng magkatulad na malasakit sa isa't isa.
이십사 절에 다시 보시면 우리의 아름다운 지체는 요구할 것이 없으니 오직 하나님이 몸을 고르게 하여 부족한 지체에게 존귀를 더하사 몸 가운데 분쟁이 없고 오직 여러 지체가 서로 같이하여 돌아보게 하셨으니 만일 한 지체가 고통을 받으면 모든 지체도 고통을 받고 한 지체가 영광을 받으면 모든 지체도 함께 즐거워하는 이 이치가 바로 오늘날 우리들의 그 참 그 신앙적 생활을 걸어가야 할 부분이라 하겠습니다.
Kapag ang isang bahagi ay naghihirap, lahat ay naghihirap na kasama niya, o kapag ang isang bahagi ay pinararangalan, sama-samang nagagalak ang mga bahagi. Nasusulat na ang prinsipyong ito ay kung paano natin dapat na isabuhay ang ating buhay pananampalataya ngayon.
그저 남에게 보이기 위해서 행하는 사람들도 없잖아 있습니다.
May mga tao na ginagawa ang kanilang trabaho para lang magpasikat sa iba, o ginagawa ang kanilang trabaho bilang mga ritual at ng hindi buong puso.
마음에도 없으면서 그저 의례적으로 하는 사람들도 있습니다. 그러나 그런 모든 그 마음 바탕 속에서 사랑이 우러나와서 과연 참 하나님께서 이 한 영혼을 위해서 피 흘려서 돌아가셨는데 나도 그를 이와 같이 귀하게 여겨야 되겠구나.
Gayunpaman, dapat tayong magkaroon ng pag-ibig mula sa ating mga puso, iniisip, ibinuhos ng Diyos ang kanyang dugo, at namatay para sa isang kaluluwang ito. Kaya dapat ko rin siyang pahalagahan.
이것이 바로 교회 안에서의 성도들이 행해야 할 신앙적 가장 기본된 자세입니다.
Ito ang pinakapangunahing saloobin ng pananampalataya, na dapat na isabuhay ng mga banal sa simbahan. Hindi ka kamay, kaya hindi kita kailangan.
너는 손이 아니니까 필요 없다.
Hindi ka paa, kaya hindi kita kailangan.
너는 또 발이 아니니까 필요 없다.
Hindi tayo dapat na magsalita sa ganitong paraan.
이렇게 말할 것이 아니라 다 필요하기 때문에 하나님께서 불러주셨습니다.
Tinawag tayo ng Diyos dahil kailangan niya ang bawat isa sa atin. Ibinigay din sa atin ni Jesus ang salitang ito, sa apat na aklat ng mga ebanghelyo.
사복음서 기록 가운데서도 예수님께서 그런 말씀을 하셨죠. 내 아버지께서 이끌어주지 아니하시면 아무나도 내게 올 수 없다고 말이죠.
Walang taong makalalapit sa akin, malibang ilapit siya ng Ama.
일단 이 진리 안에 들어왔다고 한다면 하나님께서 필요하기 때문에 이끌어준 사람들입니다.
Pag may naakay sa katotohanan, ibig sabihin ay inakay siya ng Diyos dahil kailangan niya siya. Kaya hindi tayo dapat na magtalo, mag-away, o saktan ng isa't isa, o maging sanhi ng paghihirap ng iba.
그런데 서로 분쟁한다든지 서로 참 다툰다든지 상처를 준다든지 고통을 받게 한다든지 이러한 그 모든 일들을 이제 우리가 배제하시고 서로 사랑하는 마음 심령으로 서로 돌아보고 형제가 고통당하면 우리 모두가 함께 고통받는 것으로서 형제가 즐거운 일이 있으면 우리 모두가 다 즐거워하는 일로서 같이 기뻐하고 같이 슬퍼할 줄 알게 될 때에 그때 비로소 우리는 지체라고 말할 수가 있습니다.
Isantabi natin ang lahat ng bagay na ito, at pangalagaan ang isa't isa ng may pag-ibig. Pag ang isang kapatid ay naghihirap, tayong lahat ay naghihirap na kasama niya, at pag ang isang kapatid ay nagagalak, tayong lahat ay nagagalak na kasama niya. Pag tayong lahat ay sama-samang nagagalak at nakikibahagi sa mga paghihirap, saka lang tayo matatawag na mga bahagi ng isang katawan.
우리가 한 피 받아 한 몸 이런 형제들 아닙니까?
Hindi ba't magkakapatid tayo na naging iisang katawan, sa pamamagitan ng pagtanggap ng iisang dugo?
한 지체들 아닙니까? 여러분들의 영적인 피가 무슨 피가 흐르고 있으며 여러분들 영혼을 영원한 그 생명으로 이끌어주고 있는 생명의 떡이 누구의 그 살이었냐?
Anong uri ng espiritual na dugo ang mayroon tayo? Kaninong laman ang tinapay ng buhay na nag-aakay sa ating mga kaluluwa tungo sa buhay na walang hanggan? Tayo ay magkakapatid na nagmamana ng laman at dugo ng Diyos.
하나님의 살을 이어받고 하나님의 피를 이어받은 우리 똑같은 형제 자매들입니다. 이렇다고 한다면 우리 가운데서는 더 나은 사람도 없고 못한 사람도 없습니다.
Kaya walang nakabubuti o nakabababa sa atin. Lahat tayo ay kailangan.
다가 필요합니다. 생활 속에서 서로의 주고받을 수 있는 사랑이 있기를 이 시간을 빌어서 부탁을 드리면서 오늘 말씀을 이것으로 마치도록 하겠습니다.
Hinihiling sa inyo na magkaroon ng pag-ibig sa isa't isa sa ating pang-araw-araw na buhay. Nais kong tapusin ang sermon ngayon. Maraming salamat.
감사합니다.